Inanunsyo ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pinalaya na ng militanteng grupong Hamas si Noralyn Babadilla. Sa kanyang official social media account, sinabi ng Pangulo na ligtas nang nakabalik sa Israel si Babadilla mula sa Gaza. Kasunod ng development na ito, sinabi ng Pangulo na accounted na ang lahat ng mga Pilipinong apektado ng giyera sa Israel. Inatasan ng Pangulo ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv na tiyaking matutugunan ang mga pangangailangan ni Babadilla. Nagpasalamat naman ang presidente sa Israeli authorities para sa pagkakalaya ni Noralyn, gayon din sa tulong na ipinagkakaloob nito sa mga Pilipino sa Israel. Kasamang pinasalamatan ni P B B M ang Egypt at Qatar para sa kanilang mahalagang papel sa proseso. Una nang napalaya ng grupong Hamas ang Pilipinong si Jimmy Pacheco matapos ang apatnapu't siyam na araw na pagkakabihag. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.